Ay, sa dami ng aking hugasan ngayon, ayan, ang puwet ng kaldero maitim, di ba? Ngayon, nakita ko si Sir Edison, nakita ko gumawa siya ng sabon. Ayan, dami kong hugasan, di ba? Ayan. Ngayon, namumroblema ako kasi maitim na yung kaldero ko eh, di ba? Yung puwet, oh, itim, di ba? Ngayon, titignan natin kung totoo yung ginagawa nila. Gagawa tayo ng bagong sabon. Ito tayo. Gagawa tayo ng sabon, siyempre, na kung paano natin mapapaputi yung kaldero. Ang kailangan lang natin ay tatlo. Ato, baking soda, sabon, kahit anong klase ng sabon daw okay. Basta liquid. Ayan siya. Ito ay Royal. Di ba? Maganda to. Maraming ano to, bula. At ngayon meron tayong Colgate. Siyempre, kalahatiin natin tong Colgate na to. Tignan natin kung ano magiging mangyari. Ayan. Subukan natin, kalahati lang lagay natin Colgate. Kasi nakita ko si Sir Edison, isang ano lang yung ginamit niya eh. Isang kabango naman ng ano, Colgate. Isang ano lang yung ginamit niya. Isang maliit na sachet. Sa akin kasi buo to. Ayun, yung kamay ko may Colgate na. Alisin natin to at ano. Yun na yung kamay ko, may Colgate. Alisin natin. Kasi didikit-dikit yan sa kamay ko. Ngayon lalagyan natin ng baking soda. Ang gagawin natin is, ayan. Kalahatiin natin to. Tignan natin ha. Ayan. Kalahatiin natin tong baking soda na to. Ayan siya. Baking soda. Yan ay, eto, ilalagay na natin to. Kahirap naman buksan ito kasi inanuhan ko to kasi inuwi ko to. Tatlong piraso nito sa amin is, ano, tinda namin to eh. Meron kami nitong ganito. Tatlong piraso sa amin, 2 dinar. May kasama na siyang sponge. Saan ka pa? Eh, ito, napakabula nito. Ngayon, ilalagay na natin to. Ganon. Yahoo! Tignan natin <laughs> kung anong nangyayari dito. Ayan. Huwag na natin ilagay lahat. Mag-aano rin naman yan eh. Ngayon, dahil ano, haluin natin siya ng haluin. Teka lang. Lagay na natin to lahat. Bumubula na, hindi pa nga nag-aano. Para siyang ang sarap kainin ah. Parang masarap kainin. Pakita ko sa inyo, oh. Dilaw, di ba? Kasi sabon ko kulay dilaw. Kasi ang flavor nito ay orange. So, orange smell and Colgate. Tapos nilalagyan niya pa yata to ng tubig eh. Para nakita ko nilagyan niya ng tubig. Teka, lagyan natin ng tubig kasi nakita ko nilagyan ng tubig to eh.
Pero konti lang ilalagay kong tubig. Alam ko kung gaano karami yung ano niya, ganun din nilagay niyang ano yung tubig eh. Yes. Sarap oh, parang ice cream. Parang ice cream siya. Nakita nyo? Parang ice cream oh. Oh. Tandaan niyo yung ginagawa ko parang ice cream. Sarap nito, patay ka pag ininom mo to. Meron din akong panghalo. Ito, maganda to eh. Ito siya oh. Ididiin mo lang siya. Oh. Teka lang. Alisin na natin itong mga kutsara na to. Ayan oh, papakita ko sa inyo ha kung paano ko haluin. Sandali, yung kamay ko is basa. Hawak ako ng cellphone ko eh. Ito po oh, meron tayong panghalo eh. Kumpleto tayo niyan. Kung ano makita ko, binibili ko. Ayan oh. Oh, nakita nyo? Idiin mo lang siyang ganun. Humahalo na siya oh. Ididiin mo lang siya. Yan, halo-haluin natin siya hanggang mahalo-halo natin siya. Pwede rin ganun. O, ayun na, tignan na natin. Tayo na, maglinis tayo. Sandali lang ha. At ngayon po ay isasalin na natin siya. Paano to? Wala akong imbudo. Wala akong budo. Pagalingan na lang magsalin. Tignan natin. O, ayan, di ba? O, di ba? Pagalingan na lang magsalin yan. Walang maaano, kahit walang embudo. O, di ba? Dire-diretso siya. O, may matitira pa yan. Kasi dinagdagan na natin ng tubig. Ayun, di ba? Puno. Ngayon, may natira. Yun ang gagamitin ko sa takip. Naramdaman ko kanina nalaglag. Sana laglag yung takip. Where's the cover? Ayun. Lagay na natin tong takip kasi maganda tong takip na to eh. O, diba? Igagano mo lang siya. Lulusot na. Pero hindi ko siya gagamitin, no? Meron siyang natira sa loob. Ganda ng kulay, oh. Tignan nyo. Ngayon, uunahin ko dito sa aking ano. Teka lang. Paano ba ako maglilinis nito? Teka lang, dami kong kalat. Super. Naglagan pa. Teka. Dito tayo. Ngayon, ang lilinisin ko muna, hindi yung puwit ng kaldero ko. Itong oven ko, titignan natin. Ito kasi madumi yung oven ko. Gusto ko yan luminis.
Sabi nila, gagamit ka lang daw ng sponge. Hindi ko pala napatay, haba na nito. Teka lang, madudumihan yung cellphone ko. Ang haba na. Tignan natin dito, parang nga okay. Kasi parang ang bilis na tunaw ng mga nandito na mantika, oh. Kasi dati nilinisan ko to, parang ano eh, mahirap linisin eh. Ayan oh, natutunaw nga talaga yung mga mantika. Aray ko, lumusot yung kamay ko. Teka lang. Ito, subukan natin. <laughs> Dito ako maglilinis. Ito kasi may natira, diba? Dito. Subukan natin. Kung totoo nga. Teka lang ha, maitim to ha. Oo nga, pumuputi nga. Pumuputi nga siya. Imagine. Ay, totoo siya. My gosh. Totoo talaga siya. Dito nga. Oo nga, oh. Pumuputi nga talaga siya. Ayan, oh. Naaalis na. Aray. Pero talaga, pumuputi talaga siya. Ayan, oh. Hindi ko mapaputi ito dati. Ngayon, pumuputi talaga siya, oh. Imagine. Kailangan mo lang diinan. Papakita ko sa inyo. Pumuti na siya, oh. Pero talagang may itim ang ano nito eh, may itim siya. Pero yung mga ano niya, pumuti na siya. Ayan, oh. Ibabad nga natin to. Mamaya, anuhin natin. Saka sa loob na rin. O, diba? Saya-saya. Oo nga, pumuputi talaga siya. Tapos itong pang ano ko kasi is hindi na siya matalim. Kaso wala na kasi akong ganito. Ayan o, pumuputi siya. Mamaya natin yan. <laughs> Pero talagang pumuti na siya. Tingnan niyo, oh. Diba? Talagang pumuputi pala talaga siya. Pumuputi talaga siya, imagine. Pero talagang pumuti talaga siya. Lilinisan ko na rin yung oven ko. Titignan natin ha, kung hanggang saan ito puputi. Pero talaga, pumuputi talaga siya, oh.
Oh, ang bilis pumuti ng oven ko eh. Papakita ko sa inyo mamaya. Kuskusin ko muna ha. Ito na lang yung sample ko sa inyo, 'di ba? Ito, maitim-itim siya, 'di ba? Pero pag kinuskus ko siya, talagang pumuputi siya. Ayan oh, pumuputi talaga siya eh. Ayan oh, maputi oh. Pumuputi siya. Tignan natin sa ilalim. Talagang pumuputi talaga siya, sure. Ayan oh, naaalis yung itim eh. Malambot pa tong sponge ko kasi luma na ito eh. Hindi kasi ako nakabili. May amoy ano ah. Amoy ano talaga siya. Sabi ko, ano yung naaamoy ko? Yun pala yung ano. Ito siya oh. Naalis talaga siya, pumuputi. Mas lalo na kung maano pa tong aking sponge. Kaso ano na siya eh. Eto na po ang ating mga nilinisan. Tignan niyo kung gaano kalinis. Ayan na. Diga, nakita nyo na sobrang kalinis. Ikabit na natin. O, diba kaputi? Yan po, oh, pumuti na siya. Diba? Pumuti na siya. Eto siya, oh. Tingnan nyo. Oh, diba? Pumuti na siya. Sobrang kaputi na siya. Ayan. Mahirap linisin to, kala nyo. Pero nalinisan ko siya. At ayan na po ang ating nilinisan. Tignan nyo, kalinis. Sobra, diba? Sobrang linis, sobrang puti. Ayan, ang kinaanuhan. Diba? Nakita nyo? Puting-puti siya. Ayan po, ang ginamit ko. Yan ay, yun ang sinabi ko sa inyo. Ang ingredient niya lang, tubig, Colgate, saka itong liquid soap. O, diba? Saka yung baking soda. Ayan na po. So, thank you, Sir Edison. Nagaya ko ang ginawa mo. Tingnan mo, mapuputi na ang aking mga kaldero. Ayan na, tingnan mo, puti sa loob, oh, diba? Hindi siya orange. Dati may sunog-sunog yan sa gilid, eh, mahirap alisin. Siyempre, pag lagi ka nagluluto, diba, oh, diba, malinis na siya. Nakita niyo yan? Diba, may itim-itim siya kasi nga natatalsikan niya nang siya ng mantika eh. Oh, tingnan niyo, oh, pag kinuskus ko siya, oh, naalis siya, oh. Oh, pumuputi siya, diba?
Ayan, oh. Natatalsikan kasi ito ng mantika. Eh ngayon, naging ganyan na siya. Ayan, oh. Oh, mamaya papakita ko yun sa inyo kung gaano kaputi rin yan, ah. Tignan niyo yung ginamit kong braso, di ba? Dumila, di ba? Maitim-itim to, <laughs> di ba? Pati yung binras ko kasi yung carpet ko, ay itong ano, tiles ko. Aba, pati brass ko namuti eh. Kaganda. Malinis talaga siya. Pati po sa mga tiles, pwede rin siya, yan, oh. Nilinisan ko, pumuti yung tiles ko. Ha? Pagod. <laughs> Ito na po yung nilinisan kong upuan.